Love at first flight, hindi napigilan mapareact ni Meme Vice sa trending interview ni Kim Chiu ngayong araw. Kasalukuyang nasa airport ng KimPau patungong Dubai para sa kanilang event. Nagkakaaminan na nga talaga, hindi na maitatago ang damdamin habang tumatagal. Ganun nga kasi kapag madalas na kayong magkasama, mas ramdam ang presensya at pagmamahalan. Ang daming napareact, nalaman na tuloy ng lahat na sinagot na ni Kim Chiu si Paulo Avelino. Kailangan pa talaga ng mga ganitong ganap bago makakuha ng panibagong ayuda. Ayon nga sa mga komento, ngayon lang ako talaga nakakita ng mag-love team na sabay magtungo sa ibang bansa para sa karaban ng teleserye nila. Sabay sa eroplano, magkatabi pa talaga. Good luck KimPau, kayo na talaga, wala nang linlangan. Good choice na sila na ang itinambal. Thank you management. Malaking bagay na pinagsama niyo sila. Bukod sa namamayagpag ang kanilang career, nahanap na rin ni Kim Chiu ang kanyang Mister Right ng buhay niya. Hayaan na mainggit ang ex-boyfriend niya na, na napakaingay sa social media at feeling victim sa hiwalayan ninyo. Nasa tamang tao na, kaya Paulo Avelino, alagaan mabuti ang aming Chinita girl. Tiwala kami na kayo na nga talaga forever. Ayon pa sa isang komento, iba ang holding hands nila ngayon. Sinagot na nga siguro kasi ibang iba ang happiness nila ngayon. So kilig. Ilan lang yan sa mga busog na busog na mga fans. Ayuda overload, nagkaaminan na. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.